Shake, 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 shake that ass.
Yo, what's up mga ka-friendship? So another day, another hunt. So may pinuntahan tayo kanina, nag-ano tayo, nag-arrival tayo ng uh, umaga. So this afternoon, uh, may tumawag sa atin, tumawag yung source natin about uh, sa ano naman sa shoes. So yun yung ano pala, yung uh, Marlboro na na-flex ko. So na-sold na, uh, uh, walk-in buyer. So thank you, thank you. And ito yung ano, yung yung nakuha natin, dalawang supot. Yan. So first off, uh, source natin yan. So may transaction din kaming dalawa. So medyo nagkakaintindihan na kami sa ano. May mga, kung minsan may mga kulang yung bayad natin. So credit tayo doon, may credit tayo doon, pwede tayo mga credit. So yun guys, uh, papakita ko sa inyo yung nakuha natin. So ito, meron tayong nakuha Jordan. Size seven, twenty-five centimeters. Need wash lang yung Jordan natin. Need wash lang yung Jordan natin. Yan. All goods pa yan, oh. Yan, all goods pa yan. Size seven, twenty-five centimeters. Pati yung stitches sa, sa loob, goods na goods yan. So ito, ito yung pair niya. As, uh, uh, nine out of ten condition. Yung ano natin dito, yung declare natin dito. So ukay ano ha, ukay selected ukay tayo dito. Yung guaranteed na legit, uh, medyo ano tayo dyan. Pero uh, may mga legit, may mga ano, pero ukay. So yung binaba ano ko dito is good condition, stitching, uh, body, uh, materials ng shoes. So uh, matigas yung dito, uh, hindi smooth, matigas yung yung midsole, all goods lahat. Um, stitching, yan, dyan tayo nagbe-base. So another uh, ano lang, ano na lang is uh, basta ukay source to, selected ukay. So yan. So size seven sa may gusto. <clears throat> Okay, Nike S B. Nike S B uh, Dunk Low Pro. Nike S B Dunk Low Pro, all good condition, need wash. May ano pa, may eras. Malo ka na may eras.
Di ba itong duga ha? Kasi maano ka, mga tol. Travis, arang isa.
Isa lang.
Wow. Ayaw po na eh. Tak-tak lang. Yun may kasamang ano. Makati yung ano. So ito, another Jordan one low. Nung last na benta natin yung ano natin, pambabae na Jordan one. Ito pang lalaki naman. Ito. So yung size is eight point five to six point five, forty-two euro. forty-two, eight point five. Solid na solid pa mga boss. Yan. Solid na solid pa. Solid na solid. So try natin sa kumuha ng uh, Jordan one natin nung last na eight point five. Try natin sa sa ano sa uh, teacher. So eight point five kinuha niya yung eight point five natin nung last. So ito, yan. All goods. Bibi, hindi bibi. So ito na yung S B. Yan. Ah, size nga pala nito is uh, nine point five. All goods din. Need wash lang sa ilalim at saka sa midsole. Body, okay na. Then another Jordan. Ito. Another Jordan. nine point five. Merong pangalan uh, twenty, ano to? Dito, dito, dito. Merong pangalan dyan. Stitching. All goods. All goods yung stitching niya. Yan. All goods. Yan. All goods na all goods. nine point five to nine point five. Solid na solid na pagka Jordan. Yan. Ito yung pair niya. Ito nga pala yung pair. Solid na solid yung Jordan natin. So again, uh, selected ukay yung ano natin. Yan. Next. So, another one. All goods din. Yung size naman ito, size eight.
Yan, tingnan niyo yung stitching. All goods yan. Body. Goods na goods din yung body. Yan. All goods yan. Size eight. Need wash lang talaga, need wash. Yan. Need wash lang. <clears throat> Stitching goods na goods ha. So, yan. Size eight naman to, size eight. Size eight. Another Jordan. eight point five, forty, ah, size nine point five, forty-three U R, twenty-seven, twenty-seven point five centimeters. Jordan. Yan. All goods din. All goods din yung Jordan natin. Yan. nine point five. So, solid na solid yung mga Jordan natin. So, na, yung pair niya. So, ano lang, yung sa tela niya lang, medyo ano. Stitching, all goods din yung stitching niya mga boss ha. <clears throat> Ayan. Jordan. Another Jordan. Size seven point five men. eight point five women. Ayan. All goods din. All goods din yan. Solid. So, need wash na talaga to, need wash. Kumukuha din tayo kasi tayo ng small size kasi may mga buyer din tayo sa small size yan. Tingnan nyo guys, goods din. Stitching sa loob, all goods din. Yan. Solid.
Ito, kinuha natin Nike S B. Uh, size naman ito is eight point five. Ganda. Solid. Need wash lang, need wash. eight point five. Ito yung pair niya. Ayan. So, isang Nike S B lang yung ano, yung nakasali. So, lahat yan is, uh, Jordan one. So, linisan muna natin. Then, uh, bukas siguro, avail na yan sa, dito sa shop. Sa mga taga Bacolod, kung gusto niyo mag-visit dito sa shop namin. Location W G J Building, uh, before Giga. So, thank you again sa four hundred seventy-five subscribers natin na uh, walang sawang pagsuporta. Thank you, thank you. So, yung sa atin lang naman is hindi naman to, ano, pang ano na to, pang, uh, ano ko lang kung sa mga buyers natin. Just in case uh, makita nila sa YouTube, baka may, may trip sila, pwede nila akong P M sa branch, sa Franz shop. So, yun. Thank you, thank you. And ito na yung shoes natin na na-hunt. Please subscribe again my YouTube channel, Treasure, uh, Franz Shop Shoe Shop from Bacolod. Peace.